Hi guys!
Hi guys!
We are Mandado Sisters! I'm Camille Florence. If gusto mo sumali sa grupo namin, mag-subscribe ka lang. Enjoy! Ay nako, maaga na pala. Ano ba nangyari dito? Ay nako.
Alam mo tao! Ala, dadalhin kita sa ospital!
Ay nako, ang sakit ng katawan ko. Sige nga, dalhin mo nga ako sa ospital. Maraming salamat dahil tinulungan mo ko. Uy, saan ako?
Andito ka sa ospital.
Maraming salamat dahil dinala mo ako sa ospital. Hindi ko akalain na may mga tao pang magmamalasakit sa akin. Kasi lahat ng tao inaaway ko, binubuli ko. Pero ikaw lang yung hindi. Ang bait-bait mo sa akin.
Ano, magaling ka na ba?
Okay lang yun. Thank you so much talaga kasi napakabait mo. Maraming maraming salamat. Pwede ba kitang maging kaibigan?
Oo naman, syempre.
Thank you. Gusto mo bang libre kita ng ice cream? Parang pambawi ko lang sa'yo kasi napakabait mo sa akin. Ikaw lang yung naging mabait sa akin, no? Kasi lahat ng tao iniiwasan ako eh. Kaya maraming maraming salamat. Kaya ililibre kita.
Tara na, uwi na tayo.
O sige, tara na. Nag-enjoy ka ba sa pagbili natin ng ice cream? Ayun na kasi yung tanging paraan para makabawi ako sa'yo kasi napakabuti mo sa akin. At maraming maraming salamat nga po pala sa mga gumanap dito sa ating video at sana patuloy niyo akong suportahan lalo na yung mga nanonood ngayon. At maraming maraming salamat din sa kapatid ko na nagsusupport sa akin. Maraming maraming salamat po. And have a good day. And have a nice day. And guys, sana po mag-enjoy po kayo. And ako din po, nag-enjoy po ako din. Actually, sobrang saya ko habang nire-record ko to, habang ginagawa ko tong vlog na to. And yun lang, bye-bye. And sana maging mabuti kayo para mas mabuti pa, mas maganda pa ang maibalik sa inyo. At yun lang, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe. Bye-bye! Enjoy!